Ito po, kawawa daw po ang Pilipinas pag wala si Rendon Labador. Yan po ay isa sa kanyang mga pahayag. Marami siyang sinasabi ngayon, syempre. By the way, marami pong mga kababayan natin, mga netizens na gumagawa ng peking account na si Labador. At yun nga, binalaan ni, ni Labador na wag daw or, or mag-ingat daw yung mga kababayan natin sa paggawa ng account gamit ang kanyang pangalan. Minsan iisipin mo, abe, baka pakana mo na rin yan. Ano ba? Okay? Kahit sino naman siguro hindi gugustuhin na maging negatibo rin ang tingin ng publiko. O halimbawa ako gusto kong gumawa ng page at sa pangalan mo, abay, di ba? Ako yon, ako yung matatamaan. Negatibo ang tingin ng publiko sa iyo eh. Anyway, yun nga. Balikan natin, kawawa ang Pilipinas kung wala ako. Bakit kaya niya nasabi ito? Ano po bang naitulong niyo sa ating bansa? Actually, ang totoo, um, gulo lagi ang hanap niyo dahil kayo po ay laging kontrabida. Napaka-negatibo po ng iyong pag-iisip. Hindi naman good vibes, hindi naman inspiring ang iyong mga, mga istorya at mga contents. In fact, kayo po ay nagpapakalat ng hate, indifferences, at syempre disagreement sa ating mga kababayan. At hindi maganda yon. Okay? Sa halip na positibo, love, at inspiring contents ang ating i-share, hindi eh, kabaliktaran. Kabaliktaran po. So ayan, your account has been disabled. Alam natin, binura na rin po ng Google ang kanyang account. Kahit email, bawal na rin kay Rendon Labador. Yon. Na ang ibig sabihin, yung kanyang mga contents dati or yung kanyang, kung meron pa man siya ngayon na YouTube channel, halimbawa, sa Google AdSense, Google account yun eh, dumadaan. So ibig sabihin, wala na siyang kinikita doon. Ang saklap, totoo. Kaya sinabi niya na sa ngayon, siya ay matatawag na disabled, yun ba yun? Anyway, na ang ibig sabihin, dahil wala siyang kinikita, dahil wala siyang revenue na nahihita sa kanyang YouTube channel at sa kanya siyempre uh, Facebook account. Anyway, wala na yon. So natural lang na wala na. Pero kung meron pa siyang iba na dumadaan din sa Google, ay wala na rin yon. Wala na rin siyang kikitain. Ang saklap. Napakasaklap po talaga. You see, overnight, talagang sumikat ka, pero yun nga, negatibo ang, ang paraan mo na ginawa para ikaw ay maging sensational, 'di ba? Overnight, kuno. Negatibo eh. Ang ibig sabihin, hindi talaga yun tatagal. Totoo, yung mga ganong paraan, hindi talaga tumatagal. Alright? Mas maganda yung unti-unti mong pagsikapan. Okay? Ang tagumpay, step by step. At sana wala kang sinasagasaang tao. Sana wala kang inaagrabyado. Yun po ang gratifying na success. Yun po ang tagumpay na pwede nating ipagmalaki at pwedeng tumagal.